Good afternoon, everyone! Nandito po tayo sa Bacoor City Hall sa M T R C B's Responsableng Panonood Seminar. Kasama po natin si Ma'am Tiza. Ayan, ayan. So gusto ko lang po kayong tanungin, ano po ang ah, natutunan nyo sa Responsableng Panonood Seminar?
Um, napakagandang proyekto ng ating M T R C B ang Responsableng Panonood. Naniniwala ako na ang Responsableng Panonood ay nagmumula sa ating mga tahanan. Tayo, mga magulang, elders, tayo ay magkaroon ng sapat na kaalaman kung paano ba natin i-guide ng tama yung ating mga kabataan, ating mga anak sa ating mga pina, mga pina, ah, sa kanilang mga pinapanood. Nang sa gayon, masala natin, malaman natin, ma-explain natin kung ano man yung katanungan na gusto nilang itanong o ma- malaman sa kanilang mga pinapanood.
Ayan, isang malaking check po sa sinabi nyo, Ma'am Tiza. And maraming maraming salamat po sa pag-attend dito sa seminar ng M T R C B. Sana po ah, makapa, maka-reach out pa tayo sa marami pang tao at sa marami pang mga magulang at mga kabataan. Thank you so much po.
M T R C B, click responsibly!
Para sa responsableng panonood, click responsibly.